Hello guys! For today's vlog, pag-usapan natin ito. Bakit kaya dinudumog ng mga customers ang aking tindahan? So watch out guys! Ganito ang gawin niyo. At dapat panoorin niyo ang aking video hanggang sa hanggang sa dulo para malalaman niyo kung ano ang dapat niyong gawin. Lalong-lalo na sa mga baguhan sa negosyong ito. Okay guys, keep on watching!
Sa negosyong sari-sari store, kadikit na talaga dyan yung sipag, tiyaga, diskarte, at kaalaman sa negosyong ito. Kaya guys, kung gusto nyong dumami o lalong dumami ang inyong mga customers, lalong-lalo na sa mga baguhan dyan, uh, may limang tips akong isi-share sa inyo na makakatulong sa pag, uh, pagpapadami ng mga customers at sa pagpapalago ng ating negosyo. Una, kailangan kumpleto talaga ang mga paninda natin guys. Lalong-lalo na yung mga daily needs o yung iba pang kailangan ng ating mga customer. Kailangan alamin natin kung ano ang gusto nila, ano ang kailangan nila. So, bibilhin natin agad yan para pagbalik nila, so matutuwa yan dahil binigyan mo sila ng atensyon at hindi mo binaliwala yung kagustuhan nila. Kaya dyan na sa inyo yan, uh, bibili, hindi na yan maghanap ng ibang tindahan pa. At makakahatak pa yan ng ibang customer na sa, na sa atin bibili. Ayan. Gaya ng nakita nyo ngayon guys. Yan, pangdagdag yan sa mga uh, items na nawawala sa aking tindahan. Ayan, yan mga kailangan talaga ng mga bata, yung mga candies. Alam niyo, wala yan dito sa Magallanes, kaya nagpunta talaga ako sa city, sa Cabadbaran City, para mabili ko lang yan guys. Para sa mga customers na, na mga bata. Dahil ang mga bata talaga guys ang mga ang star ng ating tindahan. Dahil sa kanila, dadaming ating mga dadaming ating mga binta. Kaya binigyan ko talaga sila guys ng importansya. Yeah, yung mga bata.
Pangalawa guys, dapat mura lang ang mga paninda mo. Hindi naman yung palugi na. Ang importante, may diskarte ka kung paano mo maibigay ito ng mura. Alam nyo, kahit maliit lang ang tubo, basta tinatangkilik ng mga customer, tutubo ka pa rin ng malaki dahil lagi kang bumibili kasi madaling maubos. O, di ba? O kaya'y bilhin mo yung nakapromo o may mga freebies para maibigay mo ng mura. Dahil may free na, dagdag kita pa. O, di ba? May free na, may dagdag kita pa. At dapat titingnan ng mabuti ang bawat items at ang presyo at ang presyo nito sa resibo para iwas lugi guys. At dapat updated tayo sa presyuhan dahil may mga items na bigla na lang tumataas at may mga items din na bumababa din. At pag may bumababa na presyo, uh, dapat siguro guys ibaba din natin kunti. Kunti lang naman yung presyo na sa items. Pangatlo naman, dapat magaling kang mag-promote ng mga paninda mo. Yun bang maaakit sila o madadala, madadala sa sales talk mo. Halimbawa yung bigas, oh, nagtanong sila kung maganda ba yung bigas mo. So, siyempre sasagutin mo, oo. So, dagdagan mo pa ng palamuti. So, sabihin mo, mabango, mabango pa yan. Masarap yan kainin. At hindi siya napapanis agad. Oh, pero dapat guys, totoo ang mga sinasabi mo. O, di ba? And take note, huwag nakasima, huwag makasimangot dahil o dapat chill ka lang, chill ka lang at smile. Pang-apat naman guys, syempre well arranged ang mga paninda mo at malinis tingnan, lalong-lalo na sa harapan. Kasi malakas makaakit ang tindahan na puno tingnan at makikita ang mga paninda mo para uh, maengganyo silang bumili at pabalik-balik sa tindahan mo. At ang panglima guys, napakalakas manghatak ng customer pag may pamasko ka sa kanila taon-taon. Uh, taon-taon talaga yan. So yan ang ginagawa ko guys. May gift silang uh, lahat tuwing Pasko galing sa Sarah Store. three kilos rice at may sardinas pa at noodles.
Ayan. So, paminsan-minsan naman, itlog yung binibigay ko sa kanila. fifteen pieces eggs, oh, mga ganyan. So, kad-, pero kadalasan, three kilos, uh, rice talaga ang binibigay ko sa kanila, guys. Alam niyo, nagbigay talaga siya ng good feedback. Dito na sila bumibili, pabalik-balik, dahil mura, mura lang din, kumpleto at may pamaskong matatanggap. Kahit naman kayo, gugustuhin niyo yan, di ba? Alam niyo guys, maliit lang ang tindahan ko, pero pinapasalamatan ko talaga ang mga Tomer through giving Christmas gift every year. So, that's all. Sana napulutan niyo ng magandang aral ang video ko for today. Shout out nga pala sa aking mga kasari dyan at to all my whitey friends. To my very generous sister, Heidi Chukahara, Princess Vlog, support guys. Shout out din to my sisters, si Wing, Mana Grace, and Insimelka. Thank you sa support. To my very generous sister-in-law and stepdaughter, the two Inday, Inday Violeta and Inday Catherine.
Welcome to D J Sam Hus Production Y sixty-nine Project Perform Brewok Music.
Thank you for always supporting my channel.
Every time you lie,
Shout out din to my only bro in Davao, Miller Oler.
when
Hello, Gigi. Thank you for watching my videos.
so complicated.
God bless us all.
It hurts so good. It hurts so good. Every time that I swear it's over, it makes you want me even more. Pull away and I come closer, and all we ever say is torn. Baby, I don't know why I try to deny it when you show up. Every night I tell you that I want you, but it's complicated, so complicated. When it hurts, that it hurts so good. Do you take it? Do you break it off when it hurts? That It hurts so good. Wide awake through the daylight, will you hold me like we're in a yellow light? Reach for you with my hands tied. Are we dancing like we're burning in paradise? Light me off, firefighter. So tell me why you still get burned.
Welcome to D J Sambus Production Y sixty-nine Project Perform Brewok Music.
Say you're not, you're still a liar. 'Cause I'm the one that you run to first. Every time you lie, do you try to deny it when you show up every night and tell me that you want me, but it's complicated, so complicated. When it hurts, but it hurts so good. Do you take it? Do you break it off when it hurts? But it hurts so good. Can you say it? Can you say it? Your love is like, it hurts so good.